Ay, at ayan po, ako po punta po sa school at susunduin ko na po si gio. Maglalakad lang po ako at malapit lang po naman. Titingnan po natin kung anong ilang minuto po ang lalakadin ng punta po sa school ni gio. Tara po, samahan niyo po ako maglalakad. Lalakadin ko po lang hanggang bayan. Yan po, tayo po yung maglalakad na. Malapit lang po naman ay kuwan po. Ako po ay nagtitipid po sa pamasahe. Kahit lang po 20, sayang po. Pambaon na din po ni gio. Malapit po lang naman. Pero pagbalik po mamaya, ako po sasakay na kasama ko na po si gio. Napakainit po ngayon. Hindi tayo po nadasasakayan. Ganito po lagi ang nagawa ko. Lunes hanggang Biyernes. Pagsundo po ay ako po ay maglalakad lang. Pero pag pabalik po at kasama ko na po si Totoy, ay ako po ay nasakay na. At hindi ko po si Totoy paglalakad na napapagod po masyado. Ang ganda. Napakalapit po lang naman nalakad. At nakakalibang din po. Pinaka-exercise. Lalo na po sa umaga. Pag ako po na may maghahatid, ay ako pinasakay. Pero pagbalik po, ay lalakad din po ako. Ayan. Maglalakad din po ako. Naglalakad pa din po ako hanggang ngayon. Oh, maganda po ang tanawin. May mga tanim po na kamuting kahoy dito sa gilid ng highway. Yan. Kamuting kahoy. Matataas na din po ang mga damo.
Ay, di ka. Maya, maya. Yan, narito na po ako sa bayan. Mula Ingas po hanggang bayan. Ako po'y naglakad lang. Narito na po ako. Malapit na po ako sa school ni Gio. Marami po sasakyan. <laughs> Napakadami po sasakyan. Dito na, pabayanan po ito. Hardware. Ayan. Yan po, at yan po ang bilihan ng malunggay, pandesal, at saka mga bilihan po ng peach. Pakain ng manok at saka ng baboy. Ah, wala na. Potato Corner. Master Siomai. Marami na pong nanay dito at nasundo na po ako. May mga kasama na po yung mga anak nila. May iba po susundo pa. Ayan po, siyempre. Ang klase ni Gio, ang naka-shades. Tapos na po pala silang pag-ibig. Kaibigan na po. Narito na po ako sa school. Puntahan ko na po si Gio sa kanyang room. Sa room ni Gio. Dami po nag-aantay ng mga magulang. Ayan po si Gio. Hindi pa tapos.
Ito na napachikan na po ni Gio kanya. Toto, kunin mo na sa ma'am. Yung pinapachikan. Gio, at kami makauwi na. Silid mo na sa ano, sa bag mo. Silid na sa bag. Tara na. Baby, pauwi na. Tara na, tara na. Sulong na, lakad na. Huwag kang manakbo! Gio, hindi ka, baka ka naglilikot, honey, sa school. Sa room mo. Hindi. Diyan po't kami po nakasakay na sa tricycle. Pauwi na po kami sa bahay. Alas 10 na po. Umaga. Uwi na po kami. Napagod ka? Sa school? Napagod ka? Marami kayong ginawa. Ano? Yan po, dato na po kami sa amin sa bahay. Pasok na, sa loob. Bibilis ka rin kay Dustin.
Bibilis kay Dustin.
Ano si Dustin?
Nasaan?
Sa tita mama daw. Magbihis ka na muna. Patanggal na ng sapatos. Hala. At yan po si Jojo pinagkakayod po ng niyog. Siya po magluluto daw po ng aming ulam. Ano, sahang?
Sahang.
Sahang daw po ang lulutuin niya. Ginataang sahang sa papaya.
Pwede sa kuya ang
Wala.
Hindi na natin yung karayan.
Ito talab na.
Hmm.
Pinuhan eh.
Ah.
Pino ang kayod. Yan si Jojo po nag-ilis din po ng papaya.
Tao! Wala na itong baka daw nagbabas. Bye! Bye! Oo nga dito. Huwag ka pala. Hanap na nila.
Huwag maingay.
Do, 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 do. Aba, kasi magiging itong bola. No, maging bola.
Yun na yung mahal.
Huh?
Sinunod na. Ito na po muna sasangkutsan yung ating papaya, nakasakulang na. At isasama na rin po natin itong ating sahang. Ayan.
Ang po pala eh, wala na sa bahay niya.
Ito po may shell ay tinanggal na po namin. Hindi na po namin na ipakita. Ito po yung pahingi lang sa amin.
Buta! Buta! Wala na. Ubus ang mga bala.
Ito galing sa ano, Bordeos.
Bordeos. Sa inyong lugar.
Tato! Tato!
Ito yung pahingi lang.
Bilang tumama daw sa iyong mga bala.
Baka matamaan.
Patay ka na daw.
Baka matamaan yung mata ni Tutoy.
Ah, baby espada.
Ito siya muna tatakloban para lumambot yung papaya. Ba, hindi ko na
Ay, namo muna.
mahina na nga ito.
Bango. Di ba't ganun ginagawa dati ni Mama pag naglulutuhan eh?
Pwede natin lagyan ng gata. Okay na po ito.
Naalala ko po si Mama at si Mama po ganun magluto. Pinapapula niya yung ano ah. Yung papaya. Parang binabrown niya. Ayan. Bango. Saan niya liliputukan.
Bango. Ay, mapapakain na naman ako ng malaki. Lagyan mo ng sili. At ako gusto ko may sili. Ay, kakain yung sili. Para siyang palong ng manok, mahalan eh. Ang style, oh. Para po siya palong ng manok. Nilagyan din po natin ng sili.
Pa! Tingnan mo. Pangalan ni Ma'am.
Bango.
Pa! Tingnan mo. Pangalan ni Ma'am.
Ba't hinahalo po lang ni Jojo?
Oh, ito na ito.
At ito na daw po ang aming ginataang silid. Ah, sahang pala.
Aha.
Sorry po. <laughs> Sahang. Ginataang sahang. Nagkamali lang po.
Mama, kinilayan ko. Ito. Oh, ito. Ano?
Kain po.
Ito.
Kain.
Mama, wala na.
Masarap ang sahang.
Ganito na luto nito.
Ginataan.
Yan po, at salamat po sa mga subscriber, viewers, at silent viewers, at sa lahat ng nanonood ng mga vlog ko. Salamat po. Huwag po kayo magsasawa manood ng mga vlog ko.